Mao ni magdula karon, mga master. Marlon ng Mawab versus Randy ng Tibal-Og. Maayong adlaw kanatong tanan, mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama TV. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Randy ng Tibal-Og sa pula versus Marlon ng Mawab sa yellow. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug i-hit ang notification bell para updated mo sa mga bago nakong videos. Ang shoutout sa tunga-tunga na sa atong video.
Announcement diay karong umaabot nga Pizza City sa September. Adunay gipahigayon nga Dama Open Tournament diyan dinha sa may Digos City. Dagkong papremyo ang nagahulat kaninyo. Sa dugang kasayuran, kontaka lang ninyo ang ilang presidente diha, si Boss June Bagaan. O, katong naay mga abilidad sa dulang dama. Open for Junior E category. O, apil na mo. O, kato lang. O, shout out ta gamay ninyo, mga master. Nelson Hermosilla, Romy Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rody Casas ng Cebu, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco, Davao de Oro, Choy Bats ng Panabo, Jerry Adlawan ng Zamboanga, Master Militario at Kapin Family ng Ormoc, Leyte, Warren Tutor ng Alicia, Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina ng Davao, Jess Adlawan ng Surigao del Sur, Bonifacio Agravante, Robert Madraso, Daddy and Mommy G Vlogs ng Cavite, Claudia Insaan ng Malita, Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan, Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindes ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño, Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus, Cavite, Alexander Pisquera ng GenSan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Rifle, Ardi Toradio ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orladan ng Leyte, Dodong Sikinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Riffil, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Toper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Ondo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bonbon Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Boyet Gali ng Antipolo City, Joey Bulut Hubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Jolito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligayada Vlog ng Koronadal, Jekyll's ng Mamaster Cortez Bohol, Anikito Escoton Dongkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Larry John Silay ng Manikling, Bonifacio Agravante, Jojo Amoran Candijay Bohol, Idol Chiar, Bus Jun Manimog de Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Ruben Gaom ng Tagum, Ramos Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, William Sigubia ng New Bataan, Kinjele Ragasan Deliao Toril, Mario Argao ng Mandaue Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon Agusan, Triple Dama TV, Sir Tuding sa Jilian ng Baroy Lanao, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kanyong tanan. Og shoutout po dahil diha sa atong mga kaigsuon ng OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV. Kay Warren Banlasya ng Germany, Repin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Jewel Bacaron Doha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan kay salamat sa mga tao naghahatag kinabuhi niatong gamay nga channel. Kay Boss Plido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kay salamat sa makanunayang pagsuporta sa Mugat Dama TV. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys. Ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og shoutout po dahil sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asuncion kay Esteban Kogog, sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutout.
Panalo, Randy ng Tibal-Og. Padayon ta sa atong dula, mga master.
Lain po dahil
Dula
Wasak.
ni Randy ng Tibal-Og sa yellow versus Marlon ng Mawab sa pula.
Dito na yagyag bulsa, boy.
1 puntos na ang yellow ini, mga master.
Og shoutout po dahil diha sa may Panabo City kay Tata Durian, kay Cedric, kay Butchok, kay Frido ng Panabo, Gundoy ng Panabo, shoutouts. Og sa tanang damador diha sa may Digos City. Shoutouts kay inyo tanan, ilabi na kay Boss June Bagaan. Og karong pizza, <coughs> excuse me. Pizza City sa September adunay gipahigayon nga Dama Open Tournament diha sa may Digos City. Open for Junior E category. Sa dugang kasayuran, kontaka lang nyo ang ilang presidente si Boss June Bagaan. O kato lang, daghang salamat. Padayon ta sa atong shoutouts. Sa may Mintal, kay Tots Campos ng Damahan TV. Kay El Presidente Alex Bintayaw ng Skyline. Kay Boss Titing ng Agdao. Dinsyo ng Mintal o kay Boss Bumbo ng Mintal. Shoutouts. Sa may Tibungco, kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna.
Api na.
O gilabi na diya sa atong mga amigo sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, iki Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Kung ato suportahan niyo ang YouTube channel, ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores, ug kay Busdado ng Pindasan, shout out. Og sa may Mako, kay Jomar Cahigas, Mario Siliada, ug kay Busboy Contento ng Mako, shout out. Og sa tanan na mador po diya sa may Nabunturan. Shout out kaninyong tanan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio. Og katong wala na, shout out sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Marlon ng Mawab sa pula versus Randy ng Tibal-Og sa yellow.
Ah, grabe daghana naman ang damahat. Lot. Dus.
Goy!
Ay, nako.
Ay,
Gwapon sa kastada nga. Nakubangon pa.
Ay, ngabot dili ka bisikan. No? Laban nimo yan. Put.
Seryo,
Wala, wala. Mga kasuroy.
Dalawa yung iskado pang ice pick dito, lapos yun. Oh, stereo. Daan yung stereo.
Saan mo gipangita?
Stereo.
Yan ay ice pick nimo.
Oh, iskado pa daw.
Sige, unay ko na mo lang ice pick nimo.
Wow. Ay, kandoy. Ito na bilyar.
Zero.
Makita na ko sa panik eh. Ikaw, sa kwan. Focus ng Mercury ba?
Mercury.
Pero kita lang at sa Jollibee ba? Kita ba yung monitor lagi ya? Hindi na. Nakay dulat ya. At pala, Jollibee
Wala ko wala. Wala ko. Ko ba ko luwas? Ko di mo sa ba. Sunod ko di.
Parehas na yung Pogi moves. Pogi forms.
Puro na sa ako ni napapati na di ka. Tabla pareha ko ito. Kaka na duha. Aw, di siya wala minuto eh.
Ay, ko. Lata ba?
Budget meal mo kayo lang. Budget meal ano yung Ano?
Ay. Ay, tula daw ito kurat. Andoy. Ano pa si Andoy dito? Wa na balda kong anak day, champion daw unta sila.
Asa si Balda si Gian, eh, kung oras niya.
Oh. Oh.
Balda day.
Dula daw diya. Wa daw na balda, daog daw sila. Oh, kita na nga kung dula ko ba? Ay, ang dula na. Karon kan nabunturan daw to. Dula.
Ito surundiron na ba ang dago gago gago. Ito lang ron ba?
Practice tao ko no. Istorya niya ng cinta.
Nakansin mo to siya. Nakansin mo gagawin nilo.
Panalo, Marlon ng Mawab.